Daming tao. Guys. May mga food court. Ayan siya. Ayan. Guys. Food court yan guys. Inabangan kasi nila guys yung fireworks mamaya ng 12 o'clock. Kaya ang dami-daming tao ngayon dito. Once a year lang to guys. Ayan. Siya guys, oh. Ang daming tao. Hanggang doon yan sa dulo guys. Ayan, mga food court. Ayan, ang daming mga pila. Bibili ng mga pagkain yan guys. Ayan. Pila sa pagbili ng pagkain. Hanggang doon yan doon. Yan, hanggang doon. Sa kabila. Nag-aabang sila. Tingnan niyo kung gaano kadaming tao guys. Ayan. Hindi ko alam kung nasan yung kaibigan ko rito kasi pumila sila bumili ng sausage ng anak nila. Yun guys, nakita niyo sa kabila. Daming tao. Oh, ayan. Kanya-kanya ng pwesto kasi inaabangan nila yung fireworks. Doon yung gaganapin guys. Doon, nakaano yung fireworks. Mamaya mga alas 12. Ah, daming tao. Daming tao talaga guys. Ayun. Yung mga food court. Ayan. Grabe ang tao. Ayun, oh, lala. Grabe ang tao guys. Ayun oh. Ayun. Nandun. Ayan, daming tao. Ayan sila. Nag-aabang kanya-kanyang pwesto para makita nila yung ano, yung mga food court. Court.
Hanggang dun sa dulo. Ang daming tao din, ayan. Ayan o guys, dami. Ang dami pumipilang bumibili. So, may dancer pa. Pumipila. Ikot tayo guys. Hindi tayo maka...
Je vois mieux sans.
Para
Là-bas, il y a Nico.
Ayan ang aking mga kasama. Thank you so much for watching.